Alright mga kaibigan, day three namin dito sa Catanduanes and kakagising ko lang. Actually ngayon mga kaibigan, pauwi na kami, ah, nag- nag-aayos na lang kami ng mga gamit. And syempre gusto ko lang pasalamatan ang San Miguel River Park mga kaibigan sa pagpa-stay sa amin dito sa pangmalupitan nilang mga kwarto na para kang nasa Mars. <laughs> Sa sobrang unique na mga kwarto nila. And syempre thank you rin sa sobrang sarap ng pagkain nyo dyan sa restaurant nyo. And syempre gusto ko rin i-shoutout ang Twin Rock Beach Resort. Alam nyo naman yan kung saan yan dito sa Catanduanes. Maraming maraming salamat sa always na pag-accommodate sa amin, always na pag-accommodate, especially sa akin pag pumupunta ako dito sa Catanduanes. Sa lahat ng staff ng Twin Rock Beach Resort, uh, shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat na lagi nyo akong hindi pinapabayaan pag pumupunta ako dito. Diba? God bless sa inyo lahat. And syempre mga kaibigan, gusto ko rin i-shoutout ang bumubuo or mga member ng One Happy Island Production na laging nag-a-accommodate sa akin ng pangmalupitan every time na pumupunta ako dito sa Catanduanes. Like always yan, pang ilang beses ko na to, sila nag-handle, sila nag-accommodate sa akin. Iniikot nila ako dito sa pinakang magandang lugar dito sa Catanduanes. Hindi nila ako pinapabayaan and everything. Kaya every time na ini-invite nila ako, hindi man lang ako nagdadalawang isip na bumalik dito sa Catanduanes, di ba? <laughs> Kasi wala eh, napakasaya dito, napaka-enjoy. Pag pumunta ka dito, sobrang relax. Like, makakalimutan mo problema mo rito eh, di ba? Siyempre, kailangan din natin yan sa buhay natin. So, shoutout dyan, di ba? Sa kila Bon, di ba? Kila Jassy, di ba? Sa mga member or kung sino pa man di ko na banggit yan. Basta alam nyo na yan kung sino kayo. Shoutout sa inyo lahat. Always akong babalik dito pag kayo nag-invite sa akin. Siyempre, gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng mga taga-Catanduanes na umattend ng day one and day two ng event dito sa Island Music Stoke, mga bossing. Nakiparty sa amin ng day one and nakiparty sa amin kagabi ng day two. Like, nung day one pa lang, sobrang sulit na mga kaibigan. Like, all out eh. All out. <laughs> Like, sobrang sarap, sobrang enjoy. Di ba? Nung day two, ganun din. Mas maraming pumunta nung day two. And shoutout sa lahat na naki-enjoy, naki-party, and mga nagpa-picture sa akin dyan. I love you guys. God bless sa mga karepa natin dito sa Catanduanes. <laughs> Diba? Sasabihin ko sa inyo mga kaibigan, lagi akong bumabalik dito. Pag in-invite ako dito sa Catanduanes, hindi man ako nagdadalawang isip. Like, accommodation is the best. Mga tao dito is malulupit. Talaga sasabihin mong happy island tong lugar na to mga kaibigan. So ayan mga kaibigan, nag-aasikaso na kami. Ah, siguro magbe-breakfast lang kami, then babiyahe na rin naman kami. Ang masabi mo pa din sa experience?
Solid, solid man.
Solid.
Ah, it's more, it's more ah, alcohol.
<laughs> Grabe, parang hindi ka na nakapagtira ng kagabi ah.
Alcoholic. <laughs> Ah, uh, yes, oo.
Oh, yeah.
Nagka ano tayo, nagka-demonic ano, alcoholic, paranormal.
<laughs> Paranormal investigation.
Vitamin B. Vitamin B.
The best, the best. Ikaw, boy. Experience pa de.
Experience sa Catanduanes.
Yes, sir.
Mori maugmaw nag sa Catanduanes. Ah, totoo talaga sinasabi ninda na Happy Island ang Catanduanes.
Ah, pare, garabo mo na maguli ah.
Mori mauli ako, T I N speaker ako sa aga pa di.
Ah. <laughs> Ah, pare, de.
Flag ceremony daw T I N speaker.
Ano experience?
ten of ten.
Ah, pare, ni niya.
Ah,
Oh.
Kada ko Leos Grill.
Oh.
Tunay, tunay, tunay.
Tunay, malupit, di ba?
Ayun, mabalik kita next week.
Mabalik kita. <laughs> The best. Pinastaan na ni Pitso.
Muson ikimon.
Pala ano, sabi ako na kita. Pang devil proof yun.
Future our Lord
Ay, dyan na lang muna po.
Solvent. Sarap.
Kaya kaya balik ulit. Ha? Balik mo. Ay, talaga pag-short
Ah, pare. <laughs> We're home. Bawal ni hayop na niyo.
Carabao.
Endangered. Endangered. Geng, geng! Geng, geng! Okay na.
Isa pa.
Yo, this is your BOSS KA-REPPA. Gusto ko lang i-shout out ang Coast Guard Station sa Catanduanes Personnel and Coast Guard Substation sa San Andres. God bless sa inyo lahat. Ingat kayo palagi, boss. Salamat sa inyong serbisyo. Peace.
Ay, ano ka naman?
Sorry, sorry, sorry sa akin.
In fact,
Si Ram. Tranquilizer.
Tubod lang ko niyan.
Surusundo. Atid sa...
Sige lang, maluluto yun sa init.
Abo mo? Sako na sa'yo mo.
Vince, pasok ka pa man garo sa mo na yan.
Pwede ako ito doon may bahaw.
Sa dit man baga binsang ano mo.
Kala ko na yung kanya-kanya.
Pwede solid ah.
Kala mo, give the change.
Hindi kaya kang ambog ko. Ambog ko na ako. Hindi kaya kang ambog ko.
Kala mo pati kang hayop na nakasarasando lang.
Ah, siyempre.
Ay, may
Off duty.
Taganana.
may may vlog kasi kami.
Mm.
Ano ni padig may sweet corn ni?
Mm.
Is it good?
May sweet corn.
Hmm.
<laughs> Kingaw.
Sira ko na.
Wala si Pundador. Mm.
Magsurok-sukan sa C R.
<laughs> Pwede ka nga na na pwede. Ano boss? Kamusta kayo dyan?
Oo nga, ito doon.
Ah?
Uging!
Okay lang kayo, okay lang dyan.
Uging, uging!
Okay, nasa Tabaco na kami and going back to Naga na, back to reality.
Back to the ball game.
<laughs> Back to the ball game, back to...
Kan, kantan mo lang yan, matawan ka kaya ng kwarta.
Tanggatos oh. Ayo!
Oh.
Oh, dali.
One, two, three, go!
Two, three, go. Marami ba? Dali na, masabay ako. Iyo.
Oh, ako makanta.
Oh.
Pinakamadilim.
Hey!
Eee!
Buri na, garuman na ito tang hayop. Dali na! Wala mga artista na hayop na. Garuman, dali na.
Ako makanta, taon ng kwarta.
<laughs>
<laughs>
Oh,
Ano pangalan mo?
Jacob.
Jacob.
Jacob. Ano na? One, two, three, go!
One, two, three, go.
Dali na!
Dali na. At nga ni, oh, gibuhon ko ng one fifty, oh.
Oh, buray naman yan.
one fifty!
Dawa, dahil ka magtambay, igdi sa aga.
Oh. Iyo, seryoso na. Sarong kanta lang.
Eh! Eh!
Lilipas gayat kalimutan, mga panahon din lang.
Din. Eh, butan. Hey!
Iisa tumatagal, tunay nagmamahal.
Hey! Ho!
Sa pag-ibig na taglay, lahat ay maghihintay.
Hey! Oh! Putang ayop na yan, oh.
Yeah, no.
Oh. Oh, two hundred dyan, oh. Oh.
Yeah!
Oh, pero, pero, oh.
Ay, bro.
Kama na nayop, oh, barya sa mo. Aluyong ka kaya. <laughs> Ano ba yan, boss?
Hey! Sige, salamat.
Oh, chat na lang ako sa'yo mo pa eh.
Ayo, ayo.
Ayo.
Hey!
Yeah, luway lang.
Lucky!
Bye. I love you.
Bye!
Bye.
Bye!
Bye. Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli, ang ating pagkikita ng samahan.
<laughs> Oo, oo, oo. Day.
Bye!
Oo, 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 oo.
Go ahead. Luway lang mo, luway lang.
Day. Okay lang. Karayong ka pati.
Gana na si manok mo.
Ah, buray ni. Hey. Ano ba yan? Hanggang sa muli. Geng, geng. Geng, geng.
Salamat. Sa sunod na lang.
Vince, thanks.
Sa sunod na naman lang.
See.
Thank you.
Putang inang yan. Binirahan na din na nag-i-start. Oh, ingat pa rin.
Salamat.
See. Okay lang. At yun na nga mga kaibigan, doon na nagtatapos ang aming Catanduanes trip and happy happy and syempre back to normal, back to work, and maraming salamat sa panonood and sa pagsuporta always. God bless sa inyo. Don't forget to follow and subscribe sa ating mga page and YouTube. I love you guys. This was Karepa. Peace!